Ha?
Ngay, kunin ta. Sabi,
Yeah, so ngayon mga tol, ah, surpresahin namin yung anak ko sa school. Alright.
Ay, sante?
Din. Din.
Si Gabriel.
Boss, may klase sila? Ha?
Oo.
Ga klase?
Oo.
Eh, daw wala man.
Away, pasulod na sila ba?
Hindi, ano oras ka mag-out? Din? Ay! Ari ka. Ari ka de?
Hmm.
Hindi pa mo out?
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
wala mo lang kay Papa, gago.
<laughs>
Kay Papa ba?
Ang gala niya. Ano na yung mga ano?
Libro. Nari ka na kal?
Mm.
Anak ni Bobby, no?
Mm. Ha?
Ngay, kunin ta. Sabi, ang balang ko dyan, kamu puli na kami anay. <laughs> Nagapot si tatay. Nagapot si Papa, kamo.
Kabalang ko man niya nga.
Binata ka, nakala ko hindi ka alala.
Go.
Pagkadabi ko gid man niya nga. Ano ya?
Ha?
Ay kung pagkadabi ko eh.